Wow! Ano ko ni Bombay daw. Jeb. Siyempre bombahan yun na, mga katrip, para okay kay ang kuan niya. Hangin. Kay matom may layo man yung biyahe ron. Mo na ang kauban. What? Mo ni si GB. Na itong pisliton og gaya ba.
What?
Pwede na guro na, Jeb. Na, di na na. Kani abante di na na. Okay na na kagahi.
Oh my God! Wow!
Bamboo bike kayang makipagsabayan sa steel bike, mga katrip, you know. Ito, tignan niyo, mga katrip. Kayang makipagsabayan yan, kawayan lang po yan. Yan. Para maniwala po kayo, tingnan niyo pong mabuti yan. Talagang kawayan lang po yan. Gawa sa kawayan yan. Pero yung gulong, talagang totoong gulong yan eh. Siyempre, mga katrip, no. Trip lang natin yan eh. Ayan, oh. Sino ba naman mag-aakala na kayang makipagsabayan sa steel bike yung bamboo bike na yan? Tingnan nyo, mga katrip. Oh.
Oh my God! Wow!